Nito lamang Abril, naitala ang 53 degrees Celsius na heat index o ang nararamdamang init ng ating katawan. Pinakamataas na naitala ngayong taon at itinuturing na extremely dangerous sa ating kalusugan. Pero paano nga ba nasusukat ang heat index at iba pang datos sa ating panahon? Tinutukan niya ni Bien Manalo on assignment.
Suspensyon ng mga klase at epekto sa ilang kabuhayan ng ating mga kababayan. Ilan lamang iyan sa dulot na hagupit ng matinding init na panahon na ating nararanasan sa kasalukuyan. Noong May 11, 1969, naitala ng PAGASA ang pinakamataas na maximum temperature sa kasaysayan sa Tuguegarao City na umabot sa 42.2 degrees Celsius. Habang naiulat naman ang pinakamataas na heat index sa San Jose Occidental, Mindoro noong April 2020 na pumalo sa 57 degrees Celsius na pasok sa extreme danger level.
Mga factors po, no, na nakaka-affect dun sa matataas na temperature na nare-record natin. Una po yung nararanasan natin na effects po ng El Nino. Dahil nga po may El Nino tayo ngayon, yung isang effects po niya ay reduction po ng rainfall. Bukod po doon, meron po tayo maalinsangan po na nararamdaman sa iba't ibang parte po ng Pilipinas, no? Then dahil dito, nagkakaroon po ng mas mainit na temperature dahil kukunti lang po yung moisture po doon sa hangin natin na nakaka-contribute doon sa matataas na temperatura na nare-record. Then bukod pa po dun sa mga cities po, no, may study po sa urban heat island effect sa mga major cities po sa Pilipinas, yung mga maraming building infrastructure po, natatrap po yung mga init doon. In effect po, mas maiinit dun sa mga cities po natin, major cities po sa Pilipinas kumpara dun sa mga rural areas. Isa pa po yung easterlies po na nararanasan natin ngayon, yun po yung maalinsangan pa rin po na hangin na nanggagaling po sa Pacific Ocean.
Kaya ang ilan sa ating kababayan, kanya-kanya ng diskarte para maibsan ang matinding init na nararanasan. Gaya na lamang ni Lima Ramos, 45 taong gulang na isang traffic enforcer. Isa kasi ang trabaho ni Lima sa lubhang apektado ng pagtaas ng temperatura. Kaya ramdam niya ang matinding init ng panahon.
Medyo masama nga po kasi dati kasi halos buong maghapon kami sa area. Ngayon, mga 2 hours lang kami siyang nag-area, tapos pahinga, tapos balik ulit. Parang mauubusan na kami ng tubig sa katawan eh. So parang pinutol-putol na lang namin, silong konti, balik na naman. Medyo minsan masakit sa ulo eh. So kailangan dalang kung may mga lilim, dun kami banda eh.
Kasi talagang mahirap. May baon kami laging tubig. So bago kami pumunta sa area, paalala po talaga sa mga kasama namin yung tubig talaga. May baon talaga kami.
Si Regina Santos naman, nakasanayan na ang pagdadala at pag-inom ng maraming tubig. Lalo pa at matagal din siyang nakababad sa sikat ng araw dahil sa kanyang paglalako ng merienda.
Sa sobrang init, kailangan may baon ka lagi ng tubig, tapos may baon kang ganito para hindi ka mahilo. Pag hindi na kaya, humihinto naman. O, dahil lang ginagawa ko. Kaya may baon akong tubig para hindi mahilo. Importante, tubig.
Dahil sa sobrang init ng panahon, apektado na rin ang hanap buhay ni Francisco Quintana na isang MC taxi driver. Kaya si Francisco, iba't ibang paraan na rin ang ginagawa para kahit papaano ay maibsan ang extreme heat sa lansangan.
Siyempre kahit papaano nabawasan yung kita, gawa ng hindi ka makatakbo kapag kasagsagan ng init eh. Medyo bawas yung kita mo. At saka hindi na rin gano'ng kaya ng katawan yung tindi ng init. Hindi katulad dati. Eto, silong-silong lang sa malililim na lugar, tapos inom ka ng, maintain lang yung inom ng tubig. Kasi para maiwasan din yung ano, kumbaga yung pagtaas ng temperatura ng katawan, para makaiwas sa stroke. Inom lang na inom ng tubig, tapos silong sa mano kapag kasagsagan ng init, pahinga.
Ano nga ba ang heat index at paano ito nakatutulong sa mga tao?
Ang heat index, ito po yung, or damang init, ito yung nararamdaman po ng katawan ng tao, dulot po ng epekto ng temperatura at saka ng amount ng moisture sa ating hangin. Nakatulong po yung heat index po, no? Lalo na po dun sa heat illness po, maiwasan po yung mga heat-related po na mga sakit ng nararamdaman po ng mga tao. Mula po dun sa heat index po na information natin, malalaman po ng tao kung anong level o category po ng heat index ang nararamdaman sa lugar natin o iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Ayon sa PAGASA, may apat na classification ang heat index level. Una, ang danger level kapag umabot na sa 42 hanggang 51 degrees Celsius ang temperatura, kung saan maaaring makaranas dito ng heat exhaustion at iba pang heat-related illnesses. Extreme danger kapag pumalo na sa 52 degrees Celsius pataas ang temperatura. Maaaring makaranas ng heat stroke ang mga maaapektuhan. Pangatlo, ang caution level kapag pumalo sa 27 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura. Maaaring makaranas ng fatigue. At panghuli, ang extreme caution level kapag umakyat na sa 33 hanggang 41 degrees Celsius ang temperatura at maaaring makaranas ng heat exhaustion. Pero paano nga ba sinusukat ang heat index ng isang lugar at nalalaman kung lubhang mapanganib na ang init ng panahon?
Minimeasure po natin yung heat index or kinocompute po natin ito galing po sa derived po na relative humidity at saka temperature po natin mula sa instrument po na ginagamit natin na dry bulb temperature at saka wet bulb temperature natin. Mula po dun sa instrument na yon, kinocompute natin yung Relative humidity tsaka dew point. Tapos kinocompute po natin doon yung heat index po mula doon sa formula na ginagamit natin.
Susunod sa On Assignment.
Dito sa Science Garden sa Quezon City, ipinasilip sa atin ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang instrumento na kanilang ginagamit sa pagsukat ng heat index at kung paano ito ginagamit.
Ito po yung pinaka main instrument na ginagamit namin is which is yung psychrometer. So yung psychrometer po is composed of yung dry bulb and then yung wet bulb. So when we say yung dry bulb, yun po yung air ambient temperature na nararamdaman po ng actual na temperature ng isang tao. Wet bulb is yung evaporation or yung moisture. Nag-start po kami mag-observe ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng madaling araw. Pero kapag ka po kukunin po natin yung sinasabing heat index, so nag-uumpisa po kami ng 8 a.m. hanggang alas 5 ng hapon. Hourly, kukunin po namin yung temperature and then kung ano po yung pinakamataas na temperatura na marerecord po namin, yun po yung kinukuha namin na temperatura para sa pagkuha ng heat index. Ang heat index po is kailangan po yung maximum na air temperature and then yung corresponding value ng relative humidity para po makuha natin yung computation ng heat index.
Standard po na sinusunod natin ay base sa NOAA po or National Weather Service po, international po no, na standard. Then yung formula po na ginagawa or algorithm po na pinapalo natin ay base rin po doon sa formula na ginagamit po sa heat index calculator po ni NOAA.
Patuloy naman ang ahensya sa pagpapaigting ng kanilang information dissemination campaign para maging ligtas ang publiko mula sa banta ng matinding init ng panahon.
Generally po, ano, ang main function po ni PAGASA po ay magbigay po ng information po sa PAGASA. Disseminate natin siya through social media. Unang-una po sa PAGASA website. So yun po, no, bukod po dun sa mga observe po na computed po natin na heat index, binibigay din po natin yung information related po sa forecast o kung ano yung possible na heat index na may experience sa susunod po na 2 araw. So mula po dito, no, malalaman po ng mga kababayan natin or sa iba't ibang sector po, no, kung ano yung dapat nilang gawin given po na ito yung possible na heat index na may experience nila sa mga susunod na araw.
Bagaman may mga pag-ulan ng nararanasan nitong mga nakaraang araw, pinag-iingat pa rin ng PAGASA ang publiko sa banta ng extreme heat dulot ng El Nino.
Patuloy pa rin po tayo sa pag-monitor po, pagsubaybay po sa information na binibigay po ni PAGASA po tungkol sa heat index para po maiwasan natin yung mga Heat-related po na mga illnesses na posibleng maranasan natin. Iwasan po natin po no, na lumabas po kung di naman po kailangan.
Nakapagtala ng 77 kaso ng heat-related illness ang Department of Health. 7 rito ang pumanaw. Hindi dahil sa heat stroke, kundi may kinalaman sa heat influences diseases tulad ng high blood, atake sa puso at atake sa utak dahil sa matinding init ng panahon. Ayon sa DOH, may tatlong kategorya ang heat-related illnesses. Una, ang heat cramps o pamumulikat. Pangalawa, ang heat exhaustion o kapaguran. At panghuli, ang heat stroke o pagkawala ng malay.
So ang ating mga Department of Health hospitals ay handa para tumanggap ng mga pasyente na kung nahihirapan sa init, no, dahil sa hindi kayang magpalamig, naka-standby po yan. Lalo na yung pinakamalala na heat stroke. Ang paghawak ng heat stroke, ang paggamot sa heat stroke ay ready-ready ang ating mga emergency rooms. Sa mga naging kumbaga, binantayan natin, baka mag-brown out kasi nagkakaroon ng power conservation or baka mawala ng tubig. So on the part of DOH, sinigurado at sinisigurado natin na ang ating mga ospital ay may mga generator, may mga power sources, mga baterya, at mga water reserves rin, no, mga stored water, para hindi tayo mawawalan ng kuryente at tubig sa ating mga pagamutan. Nagko-coordinate rin tayo, of course, with our local government units, ang ating mga LGU hospitals at ang iba pang mga ospital sa ating kapaligiran para makayanan natin kung kailangan mang mag-admit ng mga tao na may heat stroke.
Nakikipag-ugnayan na rin ang Task Force El Niño sa iba pang ahensya ng pamahalaan sa pagbibigay ng aksyon at impormasyon sa publiko kaugnay sa mga dapat gawin para makaiwas sa banta ng init ng panahon.
Ang ating heat-related illnesses, maiiwasan natin yan kung tayo ay magiging conscious kung ano mga aktibidades natin. Halimbawa, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, 10 to 4, wag munang mag-outdoor. Doon lang tayo sa loob, sa lilim, tayo ay gumaang muna sa ating mga aktibidades. Alam po namin sa Kagawaran ng Kalusugan na meron tayong mga kababayan na ang trabaho ay hindi mo maiiwasang lumabas, tulad ng mga traffic enforcer na na-assign na sa maiinit na lugar or even mga construction worker. Pag ganyan po, magkaroon po ng mga panahon ng pahinga, maglilim tayo at lahat naman tayo ay dapat umiinom ng tubig na malinis. May dala tayo dapat na reusable water containers at laging may laman at laging napapalitan. Umasa po tayo na handa tayo sa anumang mga kalagayan sa panahon na ito. Napansin po natin sa mga nakaraang buwan, no, parang sunod-sunod yung mga hamon na nagkaroon tayo ng tusperina, di ba? May tigdas, may heat-related illnesses, parating na ngayon yung wild diseases. Yan po ay trabaho ng Department of Health. Basta ho kalusugan ninyo, binabantayan po namin at sinisigurado natin na kaya nating tumugon anuman ang hamon ng ating panahon.
Bien Manalo on assignment.
Patuloy ang pagsusumikap ng ating pamahalaan para mapaunlad ang mga kagamitan para sa maayos at wastong pagkalap ng datos ng ating mga tagapagbantay panahon na siya naman nating gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.